So, ganito yung pagbiyak ng niyog. Kailangan hanapin yung dalawang mata. Dito sa tuktok niya, dito mo tatamaan. Tapos yung pinakakutsilyo or itak mo, dito mo siya tatamaan patalikod, hindi yung pataga. Okay. Subukan natin po, ano? Ayan po. Ayan, di ba po? Sahod ng tubig. Tapos, sige. Biyakin na natin. So, ito na yung mangyayari niya. Ito po siya. So, pag nagkudkod po kayo, kailangan dito tayo mag-start sa gilid. Huwag sa gitna. Hindi ganon. Hindi sa gitna. Kundi sa gilid. Ikutin natin yan sa gilid. Kasi sa experience ko, pag nagkukudkod ako, possible siya kapag dito sa gitna, ang unang pagkudkod mo, matitira dito, nagka-crack siya, natatanggal siya ng buo. So, sayang naman. So, kailangan sa gilid ang una. Ito yung experience ko sa pagkudkod. Kasi maliit pa ako, nagkukudkod na kasi ako eh. So, yun ang na-experience at naranasan ko kapag ako'y nagkukudkod. Tingnan nyo po. Control lang, hold lang, na hindi makudkod yung kamay nyo. So, dito ko kinokontrol yung gilid. Ah, nararamdaman ko yung pagkudkod ko dito sa yung talim ng kudkuran. Pero at least pa, patahis, ah, patahilis naman, iwas sugat. Ganito lang po. Ganito lang po siya. Ayan po. Tingnan niyo po sa gilid. Gilid lang po. Para kapag mula sa malaki sa crowd, paliit ng paliit hanggang doon na mismo sa gitna sa tumbok. Para hindi masayang yung nyog. Tapos pag nagkudkod po kayo, magaan lang pero madiin. Para asin makudkod siya ng maigi. Okay. Tingnan niyo po sa gilid. Di ba hindi siya nag-crack? Kasi pag ganun eh. Sa pagkudkod po, ah, laanan nyo or bigyan nyo ng mahabang pasensya kasi hindi po ganun kadali. Mahirap talaga po ang magkudkod. Ganun talaga. Wala namang madali sa panahon ngayon eh. Lahat ng ginagawa, lahat ng trabaho, mahirap talaga. Pero worth it naman. Yan po.
Kapag ikaw na mismo magkudkod, sa'yo ang bao, sa'yo pati yung sapal, sa'yo pati yung sabaw. So kapag nagpakudkod ka, yung kinudkod lang, yung bao at sabaw maiiwan. Depende na lang kung hihingin mo sa nagtitinda.